Magandang araw po mga kapatid at welcome back pong muli sa ating munting channel. Sana po'y nasa mabuti kayong kalagayan palagi sa tulong at biyaya ng ating Panginoon at Diyos na kataas-taasan sa lahat. Ang ibabahagi ko po sa inyo ngayon ay ang ilan sa mga orasyon na ang bisa ay sa tagabulag. Ngunit bago ko ibahagi ito, ay pag-usapan muna natin ang bahagya ang tungkol sa tagabulag. Ano nga ba ang tinatawag na tagabulag o galing sa malikmata o tagulilong sa iba? Siguro ay naiisip nung iba na kapag sinabi na may galing ka sa tagabulag o may bisa ang dala mong gamit na tagabulag, ay magiging invisible ka na sa paningin ng lahat ng tao. Hindi po ganon ang kaso o bisa ng sinasabing gamit na tagabulag. Ganito siguro ang naiisip ng ating kapatid na si Ma'am Melinda Salyapaw. Kaya niya siguro naitanong kung pwede daw bang kalasin ang bisa ng tagabulag at kung pwede daw bang bigla ang bigkasin ang orasyon sa tagabulag sa oras ng kagipitan. Atin pong hihimayin at iisa-isahin ang bisa ng tagabulag. Iba't iba ang bisa ng tagabulag. Unahin natin ang mga sinasabing orasyon ng tagabulag. May mga orasyon na tagabulag na gumagana lamang ito kapag binigkas mo o inusal mo at inihihip mo sa dibdib o paulit-ulit mong binibigkas sa isipan. Subalit may target ito na pinagagamitan. Ito'y para lamang sa mga may tangkang masama sa iyo upang hindi ka mapansin at lumampas siya sa harapan mo nang hindi ka niya namumukhaan. Pero hindi ibig sabihin na hindi ka niya nakikita. Kaya ang pamilin ay huwag kang gagalaw o titingin sa pinagtataguan mong tao matapos mong mabigkas o mausal ang orasyon. Subalit kung ituturo ka ng ibang tao o ng katabi mo ay mawawala din ang bisa ng tagabulag mo at makikita ka pa rin niya.
May mga orasyon naman sa tagabulag na ang bisa naman ay tumutulad ka sa iyong nakakapitang bagay, maaring pader, puno, lupa, o tubig, o kahit sa mga bato. Sinasabi ng iba na katulad daw ito ng galing ni Nardong Putik na kapag nakatungtong daw sa putik ay hindi na makita, bagamat alam naman natin na hindi ito ang gamit niya, ay totoong merong ganitong galing o bertud na tagabulag. May hahalintulad ang bertud na ganito sa isang hunyango na kung anong kulay ang makapitan niya ay siya rin ang nagiging kulay niya, dahilan para hindi agad siya mapansin ng mga humuhuli sa kanya. May mga orasyon naman na tagabulag na tinatawag din na tagaliwas. Ang bisa naman nito ay yung ikaw naman mismo ang dadaan sa harapan ng iyong kaaway o nang naghahanap sa iyo nang hindi ka mapapansin. Ito naman ay sa pamamagitan ng pagbabagong anyo. Maaari kang magmukhang bata o matanda, babae o lalaki, na taliwas naman sa iyong tunay na kaanyuan. Sinasabing isa daw ito sa gamit ng matandang Ecleo ng P B M A na nagbabagong anyo upang hindi mapansin ng mga taong humahanap sa kanya. May mga orasyon din na tagabulag na tinatawag ng iba na salampasan. Ito naman yung orasyon na ginagamit ng iba upang makalampas sila sa mga lugar ng sitahan o mga checkpoint na hindi sila nahaharang o napapansin dumaan. Ginagamit din ito ng iba upang hindi sila masingil ng pamasahe katulad sa bus o sa mga pampublikong sasakyan. Nasasakay ka muna bago ka singilin. Naalala ko nang gamitin ito ng kumpare ko sa bus na sinasakyan namin na kahit nakatingin na kami sa konduktor at hinihintay namin na tikitan kami ay palagi kaming nilalampasan hanggang sa makababa na kami sa bus ay hindi kami siningil at nagpasalamat pa. May mga orasyon naman ng tagabulag na ang nakapamilin ay orasyon sa liksi o bilis. Ito'y isang uri din ng tagabulag kung saan hindi nakikita ng iba ang iyong kilos dahil sa bilis o liksi ng iyong galaw.
Maihahalintulad ito sa mga majikero na nakakapagpawala at nakakapagpalabas ng bagay mula sa kanilang kamay na hindi mo nakikita kung saan galing dahil sa bilis ng kamay nito. Nadadaya ang iyong mata o namamalikmata ang mga nanonood. Dumako naman tayo sa mga gamit kalikasan o mga agimat na may bertud ng tagabulag. Ang nyog na walang mata o libon ay sinasabing may taglay na bertud sa tagabulag. Kapag ito ay ibinaon mo ng buo sa harap ng iyong bahay, ay hindi raw makikita ng magnanakaw ang inyong bahay para pagnakawan. Kung ito naman ay gagawing palawit sa kwintas, ay sinasabing nagbibigay din ng tagabulag sa kaaway habang suot mo ito. Ganon din naman ang mga mutya ng palos na kapag taglay mo ay nagbibigay din ng tagabulag sa kaaway. Inilalagay ito sa bewang at madali kang nakakalampas sa mga taong naghahanap sa iyo nang hindi ka napapansin. Ang mutya ng hunyango ay nagtataglay din ng bertud ng tagabulag. Isinusubo naman ito at uupo ka lang sa isang tabi at hindi ka na mapapansin ng mga taong humahanap sa iyo. Alam nyo ba, sa kasaysayan ng ibang bansa ay may sinasabing isang gamit na kapag napasa kamay mo ay magtataglay ka daw ng pambihirang tagabulag sa mga kaaway. At ito'y walang iba kundi ang sinasabing Spear of Destiny o yung talim ng sibat ni Longino na itinusok sa tagiliran ng ating Panginoong Hesus nung nakapako ito sa krus. Ito ang isa sa sikreto na orasyon sa tagabulag ng Berhen. Pakaingatan sapagkat subok ko na ito sa madaming pagkakataon. Cubleos Espiritu, Jesus, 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 Viva Celti, Quis Ganoco, Eit Encilia Encanto, Maria Betis et Vivat Empempo.
Ito naman ang tagabulag ng Sagrada. Sanctissimae Virtuti Sancti Potestase Dei Socorret in mei Bamukal, Bandatal, Leopal, Lalpal, Sibal, Liberame, Salvame, Encargo, Encanto. Ito naman ang tagabulag ng Ninyo. Lisit, Moritaes, Oksit. Ito naman ang tagabulag ng Infinito. Ipario del Rapto Sigit, Iparo Sigit, Sarhas, Gimpas, Ratal, Makagimpas, Suplent, Salvator. Pag-aralan nyo ang mga orasyong ito na may kanya-kanyang bisa upang magamit nyo sa tama. Tandaan lang na gamitin sa kabutihan at huwag abusuhin upang samahan kayo ng bisa ng mga orasyon.